Doc, ngayong mga <laughs> panahon na ito, parang napapansin ko kasing sobra ang proliferation ng mga glutathione sa market. Well, sa kaalaman naman ng lahat talagang pag sinabing glutathione, gusto lang nilang pumuti. Ano po ba ang dapat nating malaman about glutathione?
Uh, ang glutathione ay master antioxidant ng ating katawan. When we say master antioxidant, siya yung nagnu-neutralize ng mga free radicals ng katawan natin. When we say free radicals, that includes pollutants, okay, yan yung nasobrahan kunyari ng mga uh, minerals sa katawan natin, siya yung nagnu-neutralize, okay? At ang glutathione, it is made up, it is made up of three amino acids, which are the glutamine, glycine, and cysteine. So, wala itong nakakatakot na adverse reaction or side effects. All good. Okay? Ngayon, ang mga tao, they are after the side effect.
The side effect.
Yung pagpuputi. No? Kasi uh, they found out na uh, they, may studies kasi noon, no, international study, na they they gave this glutathione to patients uh, receiving uh, cisplatin chemotherapy. Nakita nila lahat ng mga patients na to pumuputi. Since nga ang glutathione, ang mechanism of action niya talaga is an antioxidant, nire-reduce nila yung uh, drastic properties ng cisplatin chemotherapy. And then they found out lahat ng mga patients pumuputi.
Oh.
So, yeah, doon nila na-discover na ang glutathione pala, it inhibits the production of melanin pigment by the melanocytes. Kaya, yun ngayon ang hinahabol ng mga tao, yung pampaputi.
But is there such thing as is there such thing as overdose ng glutathione?
No. Uh, para po sa kaalaman ng uh, ating mga televiewers, there is no such thing as uh, glutathione overdosing.
Glutathione overdose.
Why? Because our body, to be specifically our liver, it has five moles of glutathione reductase. So, kapag sumobra ang pag-intake natin ng glutathione, that glutathione reductase will be the one to splice glutathione back into the three basic amino acids, which is the glutamine, glycine, and cysteine. So, there, there is such no thing as overdosing.
There you go. Because sometimes people are so mean. Pag nakakita silang maputing-maputi, ayan, na-overdose ng gluta. <laughs>
Ang pangit lang doon is kapag nag-glutathione ka, pumuti ka, ibig sabihin, wala, uh, hindi ganun kataas yung melanin pigment mo that will protect you from the U V radiation coming from the sun.
That is what I'm about to ask. Kasi pagka maputi ka na, is there any way na kailangan di ka na pwedeng maarawan? May mga bawal bang food or uh, lotion?
Uh, bawal na food, wala naman.
Kaya may mga...
That's why sa mga pa, uh, ta- kababayan natin na gumagamit ng oral glutathione o kaya yung, yung glutathione injectables, no? Uh, dapat wag nilang kalilimutan gumamit ng mga sunscreen protection.
Mm.
That's right.
Oh.
Okay. So, no, go ahead, go ahead.
Ito bang, oh, sige, I'm sorry. <laughs> No, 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 tatanong ko lang kung cameraman natin si Willie kung may pag-asa pa dyan sa glutathione eh.
Ah. <laughs> Meron po ba? <laughs> Yun ang muna sagutin niyo, doktora.
<laughs> Joke lang yun. Go ahead, G.
<laughs> Ang tatanong ko po, doktora, so let's say kung ako po ay lalap, alam ko meron akong beach trip two weeks from now, should I stop my glutathione intake for that period of time?
No, not necessarily. Kasi ang katulad ng sinabi ko, ang mechanism of action talaga is as an antioxidant.
Okay.
So kapag ikaw ay lalabas, okay, pwede ka pa rin uminom ng glutathione, okay?
Okay.
But you have to put your sunscreen.
Okay. So yun yung must.
Mm-mm.
Sunscreen.
Yung pag-inom ba, Doc, ng glutathione, i- is there a certain period of time? Kunwari, ah, hanggang two months lang or three months lang. Or you can take it forever?
Actually, me myself, I'm taking it forever.
Forever. <laughs> So may forever.
Yeah, kasi yes, there is such thing as forever sa
<laughs>
Yeah.
glutathione.
<laughs>
Kasi nga, ang ano niya talaga is an antioxidant. Yun yung, ah, yung mga artista natin, kaya sila nagme-maintain because of the antioxidant property. Hindi na yung pampaputi.
Okay.
Okay?
It's good for.
And then I have a couple of patients na nakita ko yung kanilang mga, kasi kunyari, ma- meron akong pasyente na magpapa-I V drip ng glutathione, kukuhanan ko siya ng baseline, yung blood niya, from liver profile to fasting blood sugar to uric acid, et cetera. Okay, may baseline. Tapos kapag binigyan ko siya ng infusions of glutathione, makikita mo yung pagbagsak o kaya pag no-normalize ng mga blood chemistry workup niya.
Oh, so talagang positively, hindi lang siya magpapaganda ng ating skin.
Great.
Meron din palang inside na effect.
Yes.
Yeah.
Because when we say antioxidant, paki-explain nga, Doc, yung antioxidant.
Uh, yon. When we when we when we say nga antioxidant, it neutralizes yung mga free radicals. Pag sinabi nating free radicals, examples nito, pollutants. Ano pa? Yung imbalance ng ating ano, uh, internal milieu.
Mm-mm.
Yan yan. So, kapag ang isang tao gustong pumuti at gumamit ng glutathione, pero ang tagal-tagal mag-effect ang glutathione sa kanya, ibig sabihin, the glutathione initially works the problem before inhibiting the melanin production. Kaya pag uminom ka ng glutathione at hindi agad-agad tumalab, ibig sabihin, ni-repair niya muna yung dapat niyang i-repair.
Ang galing magpaliwanag ni Doctor, ano?
Siyempre naman, ang galing.
Galing-galing!
Pambira. Ibig sabihin pala, yung, yung glutathione, eh, antioxidant, eh, that means yung mga cancerous na mga dumi sa loob ng
<laughs> Yes.
Toxin.
toxic.
Yes, actually, hindi naman cancerous. It's pre-cancerous na mga ano cells.
Ang galing.
Ayun. Salamat sa aking source ng glutathione na Luxxe White by Frontrow
Yeah.
<laughs>
International.
<laughs>
Thank you!
Ah, doktor, sa pangtanong, um, is uh, glutathione affordable?
<laughs>
Yeah, very, very affordable. If it is oral, no, kailangan tignan nila kapag ito ay oral in a, in a, in a capsule form, unang-una nilang titignan is it is F D A approved. It is it P P A C certified?
Mhm.
Okay, bakit? Kasi marami tayong manufacturer, uh, local and international, na gumagamit sila ng mga vehicle, okay, na deleterious to the health of our people. Kaya pag sinabi mong P P A C certified, tinitest yan kung ito ay meron bang level, uh, may, ma-, may mga levels ng cadmium, arsenic, lead, or mercury na pwedeng, uh, deleterious sa patient.
Alright, ang sarap naman ng usapan natin. Eh. Siguro ibalik natin si Doktora next time, ano?
I know.
Para, oo, dahil ang
Agree.
Mas ma-inform tayo.
sarap niyang magpaliwanag.
Bitin eh,
Galing,
Galing!
bitin.
magaling, oo. Okay.